Namroblema ang ilang residente sa Quezon City at Valenzuela matapos silang mawalan ng tubig sa magdamag. Agad naman itong inaksyonan ng Maynilad. Magbabalita si Mon Gualvez.
May mga customer din po na nagreklamo na walang ganto, walang baso, kutsara, tinidor, ganun. Tsaka ang hassle din po kasi pag wala talagang tubig. Di ko alam kung <laughs> saan kami kukuha ng ganto.
Ito ang naging kalbaryo nina Michelle sa kanilang karinderya sa San Bartolome Novaliches sa Quezon City. Yan ay matapos silang mawala ng supply ng tubig kagabi. Ang diskarte nila para makapaghugas sa mga kubyerto sa gagamitin ng kanilang mga customer.
Nag-igib kami sa ibang store ng Mang Boy din. And then nakapag-igib kami, nakapaghugas na rin kami ng kahit paano.
Si John na may pinatatakbong karinderya, may nakahanda raw talagang imbak na tubig pang kinabukasan sana. Pero nagamit na rin nila dahil nawalan nga ng supply ng tubig.
Nag-stock lang po kami ng tubig tuwing gabi para pag kinabukasan meron kaming magamit. Pero talagang mahal kasi ang tubig dito sa amin kaya ganun ang ginagawa namin.
Buti na nga lang daw talaga at naabisuhan din sila bago nawalan ng tubig. Ang housewife namang si Rosie nakapaghanda rin.
Mga 9:30 pa po kasi sabi nga dyan sa labas, mawawalan daw ng tubig mga 10. So ginawa ko, umakyat ako dito kasi nasa labas kami. Nag-ipon ako ng tubig kasi mahirap po pag nawalan kami tubig, lalo na may batang maliit. Eh, yung paghuhugas ng dede, pag walang tubig, paano namin mahuhugasan? So abala po talaga pag walang tubig.
Ilan lamang sila sa mga naapektuhan ng water service interruption ng Maynilad kagabi. Kabilang sa nawalan ng tubig ang ilang mga barangay sa Quezon City, pati na rin ang Hobart Subdivision sa Valenzuela City. May ginawa kasing valve replacement ang mga tauhan ng Maynilad sa kahabaan ng Regalado Avenue, corner Commonwealth Avenue. Buti na lamang at bumalik din kaagad kaninang umaga ang supply ng tubig. Ako si Mon Gualvez para sa One PH.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.